<laughs> Oh, to, pasalubong ko sa'yo. Yung mga nakolekta sa ospital. Bukas mo na lang kainin siguro. Hak. Oras na ng kulitan. Takbuhan muna kami palipas ng oras bago kami lumabas. Aray ko po, nadapa pa ako. <laughs> Aray ko. Eto, lalabas na kami para umihi siya at dumumi sa labas kahit na dis oras na ng gabi. Tignan nyo naman, napakadilim. Buti na lang may flashlight. Doon niya gustong umihi sa banda roon, sa pinaka dulo. Tapos doon sa may damuhan, doon siya umiihi, doon siya dumudumi. Dito yung binabanggit ko na gusto niyang ihian sa kadumihan, doon sa madilim banda. Salamat po sa oras ng panonood. See you next time. Bye-bye.